Good day sa ating lahat mga boss, at uh, meron tayong troubleshoot ngayon mga boss ay two thousand thirteen na uh, Hyundai i ten mga boss. Sabi kasi ng may-ari mga boss ay uh, kapapalit lang daw to ng cylinder head gasket. At uh, nakarating dito galing tong Davao mga boss ay pumunta ng Agusan. Kaso lang uh, gal, uh, hanggang Barobo lang mga boss at uh, ayaw nang umandar, kaya pinuntahan ko doon umaga, tapos umandar naman mga boss at tapos ako na nagmaneho papunta dito sa bahay namin mga boss. Ngayon, nung di-diagnose natin mga boss ay ang napansin ko dito mga boss, nung pinaandar ko, pag uh, uminit na siya mga bossing, itong hose ng upper ay sobrang init. Tapos itong sa lower ay malamig naman mga boss. Nung tinanggal ko itong hose at uh, tiningnan ko yung radiator ay hindi naman barado mga bossing. Kaya sinabihan ko yung may-ari na para makasigurado, tinanggal ko muna yung water pump. Itong yung water pump niya mga boss. Ito. Pinalitan ko to ng water pump kahapon. Kinabit ko yung bago. Tapos uh, pinaandar ko ulit. Maayos naman yung andar niya mga boss, kasi malakas naman yung ano yung radiator fan. Kaso nga lang mga boss, sa katagalan nung uminit na yung makina ay nag-overheat na siya. At uh, napapansin ko na talaga na mainit, pala, mainit pa rin yung upper hose niya, mainit pa rin. At uh, bago na yung ano, bago na yung water pump niya mga boss ito. Bago na to eh. Kaso nga lang mainit pa rin yung ano, uh, upper hose at malamig yung sa lower. Pero yung sa lower mga boss, ito yung sa lower hose, galing to ng water pump, kaya malamig. Itong dito sa upper hose, galing to ng sa loob ng ano, cylinder head, cylinder head mismo. Kaya nagdesisyon na ako mga boss na ano, kasi medyo natagalan na ako rito ng diagnose. Sinabihan ko na yung may-ari na kailangan natin tanggalin yung, kahit bagong palit lang tong cylinder head gasket, kailangan pa natin tanggalin para makita natin yung ano ang problema, kasi ganun pa rin mga boss eh, walang nangya, walang ano, nagbago. Mainit pa rin yung upper hose at saka nag-overheat pa rin yung makina.
Ngayon mga boss, tinanggal ko na at hindi ko na pinabinidyohan kasi para direct na tayo kung ano talaga ang naging problema mga boss itong ano, uh, makina na to. Kaya buksan na natin yung ano, yung cylinder head mismo. Tatanggal ko na yung arm para mabilis tayong mag-diagnose. At saka makita niyo mga boss, bago tong water pump. At tanggalin ko na yung ano, head mismo. Yan mga boss. Sit aside lang natin mga boss. Yan mga bossing, tanggal natin. At isa ko pang napapansin dito mga boss. Itong gasket mga boss, bagong bago kita natin, no. Pero nung nagkabit nito mga boss ay nilagyan ng triban, no, dito, kulay puti. Ito yung dahilan mga boss na na nalag, uh, napasukan ng pressure tong cylinder head mismo. Kasi itong triban mga boss, eh, hindi to pwede ilagay sa cylinder head. Lalo na mga boss na metal to. Ito yung naging dahilan mga boss na nag-overheat yung sasakyan natin ito. Tanggalin ko muna yung ano, cylinder head gasket. Tingnan natin mga boss, oh, bagong bago to eh. Kaso nga lang mga boss, nilagyan ng triban. Iwan ko sa naggumawa nito mga boss, bakit niya nilagyan ng triban. Kasi at itong triban tumitigas to mga boss eh. Okay lang to mga boss sa mga ano, sa ibang gasket. Wag lang dito sa ano, cylinder head. Ito mga boss, oh. Nakita oh. Metal pa naman oh. Yan mga boss, yun ang pinakabawal dito sa mga makina natin mga boss. Yan. Sana mga boss maging uh, ita, isa tong ano, uh, halimbawa, hindi magandang halimbawa sa mga nag, uh, nag-aayos ng makina mga boss. Tulad dito mga boss, mga ano na, mga electronic. Napaka sensitibo ng makina ito mga boss, hindi dapat lagyan to ng ano, ng triban, no.
Ito yung uh, dahilan mga boss na uh, nagkukos ng overheat kasi pinapasukan kasi ito ng ano mga boss eh, ng hangin. Kasi lumulubo ito mga boss habang umiinit yung makina, umiinit tong gasket, lumulubo tong ano, triban. Kaya nabibingkong yung head mismo. Kaya pagka bingkong niya mga boss ay yun na ang uh, dahilan na pagkukos ng overheat kasi may tubig na. Ang isa pa nga boss, sa lahat ng ano bolt, ito lang yung may ano, may tama oh. May tama, ito yung triban eh. Pinasukan ng triban. Ito mga boss, at uh, papa-orderan ko muna ng head. Tapos paparefresh ko yung head, uh, cylinder head mismo. Tanggalin ko muna yung ano, yung mga valve. At saka to be continue mga boss. Uh, sa ngayon, linis ko muna. Tapos bilihan ng bagong gasket. At saka abangan natin sa part two mga boss kung nagbago ba yung o nawala na ba yung overheat at saka yung upper hose, nawawala na ba yung init niya, pantay na ba yung init niya at saka yung lamig at lower hose at saka upper hose mga boss. Wala na to siya kasing thermostat kaya nagtataka ako bakit wala nang thermostat, mainit pa rin. Mainit sa taas, malamig sa baba. Kaya ang unang diagnose ko, water pump, kaso nga lang hindi pa rin tayo ano, nagsasi sa uh, troubleshoot natin. Kaya nagdesisyon ako mga boss na ano, uh, tanggalin na yung head. Kaya ngayon nakita natin na meron siyang triban. Yan mga boss yung head niya. Nilagyan ng triban, no? Ano, napakaraming triban. Kaya mahirap to mga bossing. Sige na boss, at uh, good luck sa susunod na ating video mga bossing. Abangan natin sa part two. At uh, thank you sa iyong panonood mga boss at don't be a parts changer.